Yo, what's up mga kabarangay? Once again, at dahil piyesta ng Talisay, eh, may nag-imbita dito sa aming mga sangguniang barangay na pumunta doon at uh, kamag-anak ng ating isa sa mga barangay police at uh, isa sa mga functionary. So, dalawa yon. So, traffic masyado dito sa Talisay at, at pangkaraniwan na naman natin makikita na talaga ng mga maranasan natin talaga naman traffic pagka ganyan piyesta ng Talisay. At nagpunta na nga kami dito sa isa sa mga kamag-anak ng ating isang barangay police at yan, ah, medyo ika nga ay nagpapalamig-lamig dahil sobra naman talagang init ng panahon lalo na pagpiyesta ng Talisay, di ba? Alam natin yan at summer na summer. So, kanta to the max, sing to the max sa uh, Singalor sa ating uh, videoke. Ang iba natin mga kasamahan na talaga namang mga naka-uniforme pa at talaga naman nagpapatunay ng mga nagtatrabaho sa ating sangguniang barangay. So, uh, this time napagkaisahan nating pumunta sa isa sa mga kamag-anak at medyo nalil- naliligaw pa nga dahil yung aking kumparing isang uh, barangay uh, police, paring um, P D, ay may kamag-anak dyan, mga pamangkin kumbaga. At uh, dyan nagkaasawa. Eh di hinahanap namin, parang hindi na matandaan yata dahil siyempre alam mo naman pagka, pagka medyo mm, medyo naliligaw talaga kung minsan at uh, ikaw ay nabibiling, ayan, nahanap namin pilit yung bahay. So pinagtanong-tanong namin yan sa lugar na yan, dyan sa may parting yan ng Talisay, at uh, pasukin daw yon yung iskinita. Sige, pasok kami, pasok. Eh talaga mga oras na yan, eh kumbaga eh, ang mga kasama eh sobrang naiinitan na nga at pinapaya, pinapayungan na nga ako dahil uh, against the light at masyadong masyadong tirik ang araw. So sige lang, lakad at hahanapin ko sa ang iskinita pa nga yan dahil siyempre imbitado tayo. Eh medyo talagang parang naliligaw nga dahil alam niyo naman ang Talisay, napakalaking bayan din yan at napakalaking barangay din dyan, ang ibang mga barangay dyan. So pinapasok natin ang iskinitang yan at kapag tanungan na nga ng mga kasama kung saan, dahil medyo ika nga eh this oras na ng tanghali. So ayun, sa kasama natin functionary ay nagturo na doon daw ang daan, sang-ayon doon sa nagsabi na kapitbahay. So sige, lakad, lakad, lakad ang mga kasama, lakad ang tropa at siyempre gusto rin makarating dahil mga kasamahan din natin malapit yan. Kumbaga eh, sa partidos ng ating mga ninunong nanay at tatay. Ayan, sige lang. Pasok, pasok. At hanapin natin kung saan yung piyesta. Yung uh, may-ari ng bahay na kamag-anak ng ating isa nating barangay pulis. Pinaunlakan din naman talaga natin ang imbitasyon nila. So sama tayo, total katatapos din lang naman natin mag-coverage at magtrabaho dito sa barangay. So, ayan. Pinagtanong pa rin kung saan ho ang bahay, saan ho ba talaga. Siyempre, nakakalula din naman ano, pag naghahanap ka ng bahay kung talaga hindi mo matukoy. Para nakalimutan na, nakalimutan na yata nung isang ating kasamang barangay pulis yung bahay.
Siyempre, isang taon na nagdaan, pero hindi naman siguro, di ba? Eh, malay natin kung uh, malapalipat or whatever, ano nangyari. So, sige, kasama natin ang ating mga kasamahan talaga dyan. O total, uh, sa Saturday naman ngayon, napataon sa Sabado, eh, half day lang. So, nagkaayaan talaga pumunta ng uh, Talisay at um, ka nga ay um, mag-relax-relax muna in the meantime. O, ayan na nga. So, malapit na tayo dyan sa mga parting yan. Malapit na nating makita. Ayan na. Yan na yung harapan ng bahay. Yan, yung may-ari. So, syempre, magandang uh, umaga po, or magandang tanghali po, or magandang hapon po. Uh, happy fiesta po. Ayan, natukoy din namin yung bahay. At yan na nga. Pinatuloy kami. So, thank you so much. And shout out sa lahat ng mga taga-Talisay na talaga namang uh, ika nga ay uh, sinalubong kami ng maayos, mati- maayos naman talaga. At talaga namang ang mga pagkain ay naka-ready na dyan sa mga pagkakataon niya. So, tingnan natin kung anong ating uh, malalapang chew sa mga pagkakataong ito. So, ayan na nga si Rona. Ayan. Si, hindi, hindi yata si Rona yan, ha. Teka. Eto, yan si Rona. Yan ang uh, anak ng ating isang uh, barangay police dito, si Paring Erning. At yan ang kanilang mga food trip. Wow! Oh. Umuusok-usok pa yung kanin. Ayan, may kilawin, may adobo, may menudo, may, may ano, may kung anik-anik pa nga di, hindi nga matukoy kung alin din ang gusto ko. Diyos ko. Sa mga pagkakataon, yung gutom na rin kami siyempre. At ang lahat ay, ayan, may mga pritong talong pa nga. Diyos ko, ang sarap-sarap kaya niyan. Tapos, eh, merong mga sarsa na eh, nilalagay, may sauce na konti. Ayan. At yan ang iba natin mga kasama at kabarangay na, na dinatnan na namin dito. At mga kamag-anak din yung malapit ng ating uh, nag-imbita sa atin. So dito nagkita-kita kits at talaga namang napakasaya ng uh, pagkakataong ito. At yan ang sa labas ng uh, bahay noon ay may mga nagtitinda pa nga mga ano, Diyos ko, mga laruan ng bata. Aba, ano ga, mga are gusto yatang bumili at dabaunin yata, eh Diyos ko.